Oh.
Ano yung experience mo doon sa pututan?
Hey, marami kinong ma-experiencean. Napusasan ng iba doon, nag-away. Hindi ako katulog doon kasi parang na ano yung galawan ko, baka magwala yung
Gawala ka daw dati, eh, no?
no, nagwala.
May mga gulok daw siyang dala.
Nasi, nang na to, simula na to, nang inuman kami, dos Manila, ay siguro ka, walang kain ako, sige inom.
Magandang tanghali. Mag alas dose ng tanghali mga kapobs. Pupunta kami dito kay Lola Estelita. Kukunin namin yung actual na resita ng mga gamot ng kanyang anak mga kapobre. Dahil hinahanapan tayo ng Mercury Drugstore. At saka yung isa pa, yung uh, P W D I D niya. May malaking discount na kasi yun eh. Mga nasa twenty percent ang diskwento.
Twenty percent.
Kaya uh, hindi lang siguro isang buwan na gamot ang maano natin, kundi kahit mga dalawang buwan makakaya pagka may P W D discount. Malaking bagay po yon eh. La!
Bye! La! Ay,
Ay, kuya! Pahingi po ako ng resita nimo. At saka may P W D ka na I D. Oh, kailangan natin sa Mercury. Kaya nagbalik ako.
Oh, sige sir, salamat sir.
Oo. Hello! Usoy kami it anang resita ni it imong unga, bakla namot bulong. Hara gali oh. Updated ra. Ito ito ginman kuya. Yung resita mo.
Hold on, hold on.
Ayun, updated pala oh.
Ah, senior citizen.
twenty twenty-three oh.
Oo, oo, rana ho nga, P W D.
Ayan, dali namin to ha. Akala niya anak, anak niya
Mm, uh,
Ah, sa bahay.
na dumating galing sa ibahay. Hindi, si Archie Hilario po kami. Ako lang pala. Siya pala si Kuya Arnel, si Ate Prissy. Kailangan ito, mabili natin ito.
uh, also ko rin yung bakit ko na
Ay, yan, dinadala pa ito. Sige, dalhin natin. Iba, balik naman kaagad kami, ha? Ito, updated pala yung resita niya eh. Yung unang napictura natin kahapon, hindi yun updated.
Ah, ay.
Mm-mm.
Kay Doktor ano yun doon, yung
twenty twenty.
Oo.
pabag-o ko.
Opo,
Ah, oo.
Ah, bago.
opo.
Kasi isang buwan doon ay gina,
Oo.
Oho.
ginabag-o mo ro yun.
Change, oo.
Gina-check up ang bag-o naman.
Sige, sige. Para maano yung kahit dalawang uh, buwan mo na gamot, libre natin, ha? Para makatulong kay sa inyo.
Sir, lama sir, salamat kita sa inyong bulig sir.
Ha? Opo. Hmm, sige, babalik kami kaagad.
Oh, sige sir.
Balik kami Kalibo.
Sige Lola, bili namin doon. Ha?
Oh, sige lang.
Salamat, Git.
Oh, sige sir.
Kuya, kuya, bye-bye.
Salamat ninyo.
Opo, sige. Ayan. Akala ni tatay, anak niya tayo. <laughs> Adopted, adopted na tayo. Ito mga bahay din ng mga anak niya to eh.
Mga kaanak din nila. Kasi malaking bagay talaga tong mga gamot na to. Pagka walang gamot talaga, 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 talaga. Ay, muntik ako maano doon ah. Hindi ko nakita agad. Nakatungo kasi ako. Bilhan natin ng gamot mga kapobs. Sige, magbalik kami. Mercury Drugstore. Yan, nakabili na kami ng gamot mga kapobs. Mag alas kwatro ng hapon, alas tres, alas tres twenty-five. Tinapunan kami. Natulog ng konti pagkatanghalian kanina. Tapos ngayon nagbalik kami. Ito na dalawang buwan na tong gamutan ni ano ni Kuya. Nakita ko kung gaano kamahal itong gamot na to. Kaya ganun na lang pagsisikap ng lola na makapag-provide nito. Nahapunan kami, maaga anay kami.
Paano tayo nga sa didi?
Sino man nagadto kaya?
Ay, tao, basta nakailis ko sila nas.
Ay, sige, tao ko lang sana unga ra.
Oo,
Medyo okay man anang unga, no? Sige. Didiw pala ang pangalan niya talaga. Ang palayaw. Tao po. Ay, yan. Saan si nanay mo?
Oy, iya sir, sa ano?
Umalis si nanay mo?
Nagput authority rice ah nag nag kuno to require siguro sa sa ano D S W D.
Ah, para sa ano?
So ano sila ng ano lang sa itatay nga senior.
Pinatawag ng D S W D? Ah, Senior Citizens Pension.
Hmm.
Oo. Ito, nagluluto. Ano niluluto mo dito?
Uh, ano yun sir?
Ah, nagsaing ka na?
Ah, nagluto ka ng kanin. Ah, ikaw na nagsaing.
Mm.
Mm, ito, nagsasaing sila mga kapobs.
Ito.
Kuya Errol, kaya pala ganun na lang pagsisikap ng iyong nanay na talagang nagtrabaho kahit mga mabigat na mga trabaho kasi ang gamot mo pala hindi pala basta-basta.
Ma mahigit eighteen years na yun sir na nagtitake ako.
Oo. Kaya yun talaga ang pinagsusumikapan ni, ni Lola, no?
Hmm. Kasi hindi, hindi, kung ibang hindi kasi ang sakit ko sir, iba, iba kasi sakit ko sir yung kung kung hindi ako makainom ng gamot ay parang uh, parang hiyang na ba ako sa gamot lang mabubuhay sa operate usap ko.
Mm-hmm. Sa isip mo.
Kung hindi ako makainom ay hindi, hindi tulala na ako.
Oo. Mm-hmm.
Hindi ako marunong gumawa ng mga <laughs> bagay-bagay.
Ga- na mga gawain dito?
Oo, oh, kung hindi ako makainom ng gamot.
Ay, ganun na. Tat kaya maintenance mo talaga na ito.
Oo. Oh, maintenance sila ako talaga.
Opo. Ito ano na to ng Two months mo na to nagamutan na.
Oh, sir, sir. Salamat kayo, sir.
Ayan oh. Ito oh, box box na yung binili natin.
Hmm, maganda.
Tapos ito oh. Binase ko doon sa sa Mercury tayo nagbili. Binase ko ito doon sa resita. Sabi ko gawin yung
Full na, full kagad yung sita ko, no?
Opo.
Ah, mapa, hindi, hindi na yung tangkapin magbili pa lang ko. Eh, full na yun, ilang tablet lang, one twenty pieces na yata yun, tablet. Full na yata sa.
Mm. Hindi
Three months, four
Ngayon.
ko alam ito eh kung paano ito.
months.
Oh, two hundred two milligram. one twenty lang sila, one twenty pieces lang.
Oo.
Ah,
One tw- ah, pag after one twenty pieces na mabili
Uh, one, one. Kung ma, kung ma, ay, mapula, palitan na. Hindi pwede.
na yung resita, mag-update ulit sa doon.
Hmm. Nga, up to the,
thirty, thirty. Four months yata.
I see.
thirty, thirty.
Mm.
thirty, thirty.
Oo.
Four months yan? Four months na?
Four months.
oh, oh, four months.
Ayan. Pero ito, two months mo na ito ha, na
Oo, four months.
Oh, oh.
gamot mo. I- ilagay lang natin dito yung mga booklet mo and I D mo nandito na rin ibigay ko sa iyo ha.
Oh, sir. Oh, mar- mar- maraming salamat, sir, sa tulong niyo po.
Opo, welcome kuya.
Ah, maraming ma- malaking bagay na po sa akin yung ano niyo, tulong kasi nakat nakatawid ng ano ko no, parang nakatawid ng what isip ko ba na si gamot ito.
Oo. Oo. Oo.
Uh, ayan talaga bubuhay sa akin yung gamot.
Oo. Oo, oo. Kaya nga inuna talaga namin yan na ma na maano yan, na mabili para hindi na magproblema si Lola.
Hmm. Oo.
Oo.
Ay kung kami, kung isda na lang, tatlong piraso nito, makabili ka lang dito rin, dito rin.
Oh.
Tatlong piraso, makabili si nanay tatlong piraso.
Mhm.
Tatlong piraso din ito, tatlong piraso rin pala. Kung unti-unti lang mo pira lang.
Mhm.
Mm.
Ah, ganun lang.
Ah, yun lang. Oo. Kasi kaya pag nagkatrabaho kasi si nanay niya, three hundred pesos per day. So bibili pa nila yun ng bigas, bibili pa ng
Hmm. Hmm.
Wala.
ulam, ibibili na yung tira, ibibili ng gamot.
Ulam.
Ayan. Sige, dito ko ilagay ha.
O sir, maraming salamat po sir.
Para dito. Mm.
Ma, ma, ano yung Panginoon na yung inyo, malapit yung, yung, ah, walang yung malimalay, wala ka mo yan.
Oo, ipanalangin mo lang kami palagi. Opo, yan.
Walang
Ito ha, booklet mo ito. Oo.
Ah, kasi eh, ang ino, pag inom ko kasi nito sir, yung bale yung isa nito, dalawang dalawang araw na inom sa kinuran.
Oo.
One half fourth ako sa umaga at one fourth sa gabi.
Mhm.
Mm.
Ayan yung ano ng doktor.
Oo.
Mm.
Mm.
Oh. Bale yung isa ay dalawang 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 araw ko at dalawang gabi.
Mhm, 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 mhm.
Isa. Bale yung ito sixty, one twenty.
Mhm. Oo.
one twenty bale sixty. Dalawa, apat na buwan.
Oh, four months.
Ah, apat na buwan na yan?
Oo.
Oh, kasi one hundred twenty pieces, thirty, thirty pieces is one month.
Oo. Hmm.
Ah, I see.
Four months na yan. Hmm.
Ah, sobra ah, sobra ah. Sobra oh, fifteen, fifteen pieces, fifteen pieces, fifteen pieces sa isang buwan.
Ah, hindi lang pala para sa dalawang buwan ito.
Asam, ah, pala.
Oo.
Bale, bale, eh, bale, apat, walong buwan to.
Eight months na pala.
Oh.
Ah, yo, sige.
Uh, uh, at least matagal-tagal.
Ma at least malaki ng tulong sa iyo yan.
Hmm.
Hindi na mura, mamroblema ikaw ng inumin ha.
Oh, apat, ah, apat na buwan.
Ah.
Oo.
Ay.
Uh, August, September, October.
Apat na buwan na sila, apat na,
Abot ng December
Apat
uh, apat.
yan.
na, oh,
Abot
Apat na
sige.
na ng December.
Oh, pag may blessing pa tayo, makapag-share pa tayo pag uh, kinulang ka sa gamot.
Ang babalik.
Hmm.
Kasi ito, maintenance mo na ito eh.
Hmm.
Ayan, sige. E, tapos ito rin, oh, ano to? Ilang pieces din ito? Ilang pieces ito? Ah, uh, one hundred tablets ito?
One tablets.
Oo, one hundred tablets, oh. Dami pala.
Oo.
Uh, bali,
Dami pala yung nabili ko.
Oo.
one tablets, one fourth. O, apat na, is, yung isa nito, dalawang araw ko rin.
Ah, dalawang araw.
Ah!
Oh, uh, one fourth sa umaga, one fourth sa gabi.
Sa gabi.
At sa kinaumagahan din, one, oh, bale, bale yung, da, yung isa, bale, dalawang araw ko at dalawang gabi. Yung
Ah,
Mm, ayun talaga ang prescription ng doktor sa'yo?
isa. Hmm.
uh,
Ay, it's not, hindi mo na, yung, yung, hindi na kasi yung, na, ano ko sa total doon, hindi na pwedeng one eight kasi ito eh.
ah,
Mm-hmm.
Maganda sana kung mapwede mo one eight.
ah,
Oy.
Mm-hmm.
makakat kung may cutter.
Oy. Oy.
Ano yung experience mo doon sa pututan?
Hey, marami kinong ma-experiencean. Doon, marami doon nagsakit na, ng parang, doon nga, pinapusasan ng iba doon, nag-away.
Oo, nag-aaway.
<laughs> Oh.
Mm. Hindi ka nahirapan doon?
Nahirapan ako doon kasi pag tulog ko doon, mahirap, ma, ano.
May mga kasama kayo pag natulog sa isang ano?
Mm, hindi ako matulog doon kasi parang, ano yung galawan ko, baka magwala yung, baka,
May nga.
Kasama?
sama ba't ikaw ba, tulog-tulog ka. <laughs>
<laughs> Ganon pala.
Napalimbang ka ba doon? Uh, uh, skited ka na mag, mag tulog ay.
Oo, ganon pala experience doon.
Maganda ko sa bahay, di ka malong stram dito ay, tulog ka lang, maayos.
Oo. Mm. Ilang years ikaw, kuya, sa mental hospital po?
Ay, seventeen days lang ako doon, hospital.
seventeen days.
seventeen days lang ako doon sa hospital.
Oo, dahil dahil nagawala ka daw dati, eh, no?
No, nagwala, nawala ko dati dito. Dito, wala ako.
Mm. Uh, pag may mga gulok daw siyang dala.
Kasi, nang na ito, simula na ito, nang inuman kami, ano, simula ito, nang dos Manila, ay, siguro ka, walang kain ako, sige inom.
Ah,
Ah, yun talaga.
Lipas gutom.
Oo, nalipasan ka ng gutom.
Hmm, hmm. Gutom ako masyado, tapos inom lang ng inom.
Mm. Nagtrabaho ka sa Maynila?
O, sa laundry ako nagtrabaho, tapos sa construction.
Mm, mm. Tapos nabuyo ka sa barkada, sa inom?
O, nabuyo sa barkada, ay, sa araw, gabi, inom lang, inom lang, walang kain, gutom.
Mm. Mm, mm, mm.
May, siguro, nag, nagpansin ko sa utak ko, nag, parang, nag-anong utak ko, nag, nag-iba siguro ang ano, nagtuyo siguro, nagtuyo sa alak.
Oo, kasi kung wala kung walang kain-kain eh.
tulog. Wala pang
Oh,
Oo.
tulog siguro.
tulog eh, mga tatlong oras lang.
Ah,
I see, oo.
Hmm. Ah, ah, ma- ano yung dinanas ko sa Manila? Ay, hirap oh.
Mahirap, mahirap.
Maganda kung dito, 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 dito ka pa lang, pero maganda mo, ma, ano, mapuntahan doon.
Mm.
Pero kung doon ka na at wala ka lang, mga, ma, hindi, kahit mga, mga, mga kapatid mo pa yung ano doon, mo pa yung ginadayunan mo ba, mahirap kasi ka rin, ka rin, pa rin talaga kasi parang naiilang ka pa sa ikilos mo doon.
Mm. Oo. Mm. Oo, mas maganda pa rin dito sa atin sa probinsya.
Mas maganda pa rin dito sa probinsya.
Makakain ka pa.
Hmm.
Oo.
Kaya nga, no. So, yung mga pinagdaanan mo pala ay grabe-grabe din.
Mm. Bigat ang trabaho kahit umuulan doon, nagtrabaho ko.
Mm-hmm.
Adobe pa yung ano ko, yung dini, oh, ginakot-kot ba?
Mm.
Adobe. Eh, eh, one.
Ayun pala. Oo. Sige kuya, hindi kami magtagal ha.
Oh, sige sir, maraming salamat sir.
Yan, oo, sige.
Ito sir ha.
Opo.
Ah.
Kami ay alis na rin.
Galing ah.
Ito may mga damit kaming dala.
Mga damit.
Ito ay galing sa mga sponsor natin na taga ano, taga Cyprus.
Ah. Ah, maganda yun sir.
Ito may mga kasya siguro kay mama mo.
Ah. Oh, wow.
Ayan oh. Sila na bahala mag ano. Ikaw may kasya rin sa iyo. Ito ha, kay nanay mo siguro ito kasya ito.
Oh, sir.
Galing ito sa Cyprus. Sabihin mo na lang si nanay ha, na nagbalik kami ha.
Oh, sir. Oh, sir.
Sige. Oh, baka masunog yung sinasaing mo.
Pasta niyan, pasta niyan.
Pasta, pasta.
Oh, tingnan mo. Baka nasunog yun. Ay, di basta dito na yung gamot mo ha.
Salamat.
Ayan siya, oh, nagaluto siya.
Sir.
Pagka, ayan, ay na ano na rin pala. So pagka, ano, mainit.
Pasta, pasta yun. Mainit to. Mainit lang.
Oh, mainit yan.
Mainit talaga.
Oo. Oh, siya, sige.
Problema naman dito kung walang gatong, wala kang makuha gatong kung parang mga tig, mga tig mga mga season sa summer season.
Oo. Opo.
Eh, mahi, mahirap kung magluto ka.
Pag mag, uh, nag-aulan, rainy season, oo.
Oh, oh, rainy season, rainy season. Oh.
Mm-hmm. Ayun. Ay, sige.
Ay.
Ikaw rin nangangahoy?
Eh, at ikaw, kung minsan sumasama ako na doon sa Panguyan.
Oo. Pero hindi ka umaalis ng ikaw lang mag-isa. Siyempre, mahirap. Baka mamaya mahilo ka.
Hindi. Hindi ako umalis, ako lang mag-isa, hindi.
Oo, mahilo ka.
Hmm.
Ano, delikado. O siya. Sige, hindi kami magtagal ha.
Oh, sir.
Oo, sige. Alright, sige. Mga kapobs, uh, maraming salamat po ha, sa inyong panonood. Ayan.